Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.
Hello?
Hello?
Hi.
Eh, good evening po.
Madam, pwede mo ba lakasan ang boses mo, madam?
Malakas na ka ito.
Ilabas, ilabas, ilapit mo ang bibig mo sa cellphone mo.
Oh, ito.
Yan. Ano pangalan mo?
Okay na. Oh, sige.
Pang, pangalan niyo?
Si, hello?
Pangalan niyo po?
Evelyn,
Si Evelyn. Ilang taon ka na?
forty-two.
Kailan ka huling nagka-jowa?
Ay, matagal na.
Mga...
Namatay na yung asawa ko.
Ah, talaga? Sorry ah. Pero kailan ka huling nakatikim ng pagmamahal?
Wala.
Wala na?
Wala.
Hmm, mga ibig sabihin, wala nang um, ano sa'yo, parang umaaring-kingking.
Ang gusto ko lang magkaroon ng kaibigan.
Oo, lahat naman gusto ng kaibigan. Pero siyempre, siyempre may mga bagay na hindi na maiwasan. What if, ready ka ba?
Hello?
Ready ka ba kung sakali?
Bahala na. Pag nandyan na.
Hmm, ano bang gusto mo sa lalaki kung sakali?
Basta mabait.
Tapos,
Yun lang.
masarap ka ba?
Edukada akong tao.
Masarap ka ba? Magluto, mag-alaga.
Of course. Of course.
Hmm. Kasi may mga edukada naman na hindi masarap. Ang iba nga, dugyot eh.
Kay na, kabsat, maalamak.
Oh. Hmm. Kaya hindi pa rin uh, so, so, tama, hindi pa rin basihan yung pagiging edukada kung malinis, kung well-mannered. O, kasi marami ako kakilala ng mga edukada, hindi naman, hindi well-mannered. Madumi nga sa bahay eh.
Uh, <laughs> Di naman.
Hmm. Pero ikaw, kaya nga, ano bang gusto mo sa isang tao?
May katulong ako eh. Mabait.
Mm.
Meron responsableng tao.
Mm-hmm.
Yun lang naman.
Mm, sige. Dahil sabi mo dyan, hanapan kita. Hello?
Hello?
Hoy, hinaan mo radyo mo, bayutak ka.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Pangalan mo? Ano pang...
Ah, Carlo?
Carlo?
Uh,
Carlo? Taga saan si Carlo?
taga Paranaque.
Sus, gahi kay kagdila dong. Ilang taon ka na?
Mao gyud.
Ilang taon ka na?
forty-five.
forty-five. Bisaya ka dong?
Bisaya god, Bisaya dako.
Sus, da, daan pala. Paranaque, good gahi, manggod.
Oh.
Matagal ka na sa Manila, tonto ka pa rin.
Pista ugma. Pista ugma. Amo ah.
Saan pista sa inyo?
Hello?
Ha?
O, kausapin mo si Evelyn. Go ahead.
Hello?
Hello?
Hello? Good evening po.
Good evening din.
Ah, taga saan po kayo?
Hello?
Taga saan ka raw, Carlos?
Oh.
Taga saan kayo?
Tagalite?
Ay, so, ako dito sa Laguna.
Ah.
Oh, ibigay mo number mo.
Ilang taon ka na?
forty, forty-two.
Ay, yun na lang, ako na lang mag, pan, number ko na lang ang kunin niya.
Oh, sige, zero nine.
zero nine seven zero
Hmm.
Zero nine?
Huwag ka muna maingay, Carlo. zero nine seven
zero
zero
six six
six six
two zero
two zero
six six
six six one.
one.
Okay, Carlo. zero nine seven zero sixty-six twenty six six one.
Oh, copy idol.
Okay. O, hinahinay lang ha. Basig ma maahat.
Shoot, shoot good me, shoot, shoot.
Salbahe ka.
Mm, sige. Amping ha. Hinay-hinay lang ha.
Abay, shoot.
Okay. Iyan ha. Ah, sabi dito. Si Totoo, Johnny B, marami mga edukada pero hindi well-mannered. Kaya nga eh. Hayaan niyo na. Pero may kakilala ako na lalo na yung kabatch ko na, na nakapag-masteral pa nga eh. Nakapag-doctoral pa, kaya lang hindi natapos ang doktoral niya. O, siguro parang hinihinay pa siya. Ano siya, maayos. Pero kaya lang, medyo yung bibig niya walang ano, walang panty. Alam mo yun, yung walang preno ba? Insensitive. Yun. Ma'am Sinaida Ikalner, sabi niya, yung pag-pronounce ng pangalan, apelyido niya, Ikalner. Okay. Mm. Pero marami din akong kakilala na yung parang okay lang, tabla-tabla lang sa buhay. Pero ang gusto ko sa kanya kasi pag pagpunta mo sa bahay nila, kahit maliit lang yung bahay nila, alam mo yung ano, talagang kahit yung kanto-kanto, wala kang mahawakan na alikabok. Tapos yung uh, floor nila na kahoy, makinis. Parang ini-scrub nila, nilalagyan ng floor wax. Makinis. Tapos kusina, yung uh, kwarto, lahat maayos. Sabi ko, sabi ko, ito yung klase ng tipo ng babae kahit na anong estado niya pa, basta ganito kalinis. Gusto ko yung gano'n. Kasi may peace of mind ka eh pag malinis yung bahay. Kahit gaano pa kalaki ng bahay ninyo, kung nagsuntukan yung mga gamit, ultimo yung mga panty, ganda-ganda ng tao, ganda-ganda niya sa labas, pagpasok mo yung panty, puro mga made in Italy yung mga sa gilid-gilid. Well, ano lang naman to, real talk naman ito. So, ibig sabihin, huwag tayo mag, ano talaga, makadepende sa ano nakita natin. Kasi, mas okay pa rin, doon pa rin ako sa mga malilinis. Kasi magre-reflect yan sa pagkatao. Hello?
Hello, Johnny B.
Oh.
Ako yung si Onchi. Wala pa.
Oh, tulog, tulog ka na. Tulog ka na, pang ginagawa mo?
Archie.
Oy.
Oy, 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 oy.
Kailangan, <laughs> kailangan, kailangan, ano?
Ano daw?
Partner. Kapartner. Kailangan.
Ha?
Kaibigan.
Amo, lasing ako. Ah? Ay, kasi, inom, inom. Ang sarap naman! Tawag ka mamaya pag may babae, Archie, ha?
Oh, sige, sige.
Okay. Yun. Totoo yan, lalo na oo. Kasi sa... Pero nung bata-bata pa ako, gusto ko talaga sa babae yung maganda. Maganda, sexy, maputi. Nung bata-bata, mga nasa twenties. Eh ngayon, nasa forties na. Mas gusto ko na lang sa babae yung, yung instead na magsalita, magdakdak, kung ano-ano, gusto ko na lang yung tahimik. Di ba? Alam mo yun? Lalo na may maka-encounter ka na babae na ano, na bungangera, sisigawan ka in public. Alam mo yun? Yung parang, yay. Huwag naman sana ganun. Kasi mahirap na pagka konting aberya, magdadabog-dabog dun sa labas, di ba? Hello?
Hello, Johnny B.
Yes, sino to?
Sir Ronald ng Santa Mesa.
Ronald, tawag ka ulit pag may babae na, ha?
Okay.
Okay. Alright. Uh, totoo, Johnny B. Kasi, kaya nga eh. Mm. Eh, ikaw, halimbawa, ikaw, pupunta, pupunta ka ng trabaho, tapos yung partner mo, pupunta ng bar. O, ano mangyayari sa buhay ninyo? Alangan naman kung gabi-gabi pupunta, o sabihin natin, three times a, a night pupunta ng bar sa isang linggo. Mm. I mean, three times a week, mag, magna-nightlife siya. O, ano mangyayari pag uwi mo? Baka mamaya nasa, nasalisihan ka na. So, pag mga ganyan, dispatcha na yan, mga ganyan. Kahit pa kagano kaganda, pagka palagimik, hindi talaga deserve yan. Hello?
Hello, good evening po.
Anong pangalan mo?
Hello?
Anong pangalan mo?
Ah, Ara po.
Si Ara. Ilang taon ka na, Ara?
Yes po. Five.
Ha? Ara, ilang taon ka na? Ara.
Yes po, fifty-two.
fifty-two. Mm. Kailan ka nakatikim ng pagmamahal? Huli.
Ah, matagal na po.
Tagal-tagal na. Mm.
Yes po.
Talaga? Anong gusto mo sa lalaki?
Opo. Ah, yan po ang ano, ang gusto ko po sa mga lalaki, yung ano, mabait po at saka hindi manloloko.
Mhm.
Mm.
O sige, huwag ka muna maingay, ha. Hanapan kita, ha?
Oh, sige po, salamat.
Hello?
Hello?
Yes, sir. Anong pangalan mo?
Alex Silva?
Alex, tama ba?
Alexis Silva.
Oh, Alexis. Ilang taon ka na?
thirty-nine?
fifty-nine?
thirty-nine.
thirty-nine. Ma'am Ara, okay lang sa'yo, thirty-nine?
thirty-nine. Okay na rin po.
Oo, okay yan.
Mm.
Kunin ko na lang po yung number.
So,
O, number mo, Alexis, zero nine.
uh, zero nine, zero nine three zero,
Teka, teka lang, ayusin mo yung cellphone mo. zero nine
zero three zero,
three zero
uh, four four eight, four eight eight,
four eight eight
four eight eight, uh, three six six eight,
three six six eight.
six eight,
Okay. zero nine three zero four eight eight three six six eight.
eight, um, four eight eight three six six eight.
Okay po.
Thank you po. Ano pangalan po?
Okay. Ara, Ara.
Ako?
Ano po? Thank you po.
Oh, Ara, nakuha mo na?
Okay.
Okay, okay po. Nakuha ko na po.
Okay, sige. Kayo na bahala dyan, ha?
Okay, thank you po. Ah, sige po, thank you.
Okay. Yan, ha. At guys, yan, ang bilis. At la, lumipas na naman ang uh, kulitan natin sa Tara Pares Tayo. Huwag kalimutan kung meron kayong uh, Facebook, kung okay lang naman sa inyo, i-follow po ang aking Johnny Bukol Facebook page. At syempre, ang spelling po ng Johnny Bukol, J O H N N Y space B U K O L. O, double N ha. J ang mauna, O tapos H N N Y. Kasi minsan baliktad eh. J O H N N Y space B U K O L. The same sa YouTube, sa Instagram, at TikTok. Paki-follow na rin. Okay? Maraming salamat at susunod na si uh, D J Kichi. Maraming salamat po sa inyo at sana ay uh, nag-enjoy kayo sa programa natin. Bye-bye! Love you guys! Babu!
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.